Hello everyone, welcome to my channel. It's me again, and I'm Arikit. Oh. So, tungod kay sa bado karon, so na sa bata. Tara -ta ako makauban nga rin adapin. So, naglimpyo na sila nga dito. And nga rin sa adapin. Naasad. No? and yes mainit na dito guys ito yung daan namin palabas why you why come on boy nag-start kami guys around 6.30 in the morning and maya maya lamang is uuwi oh, na kami kasi mag -e 8 o'clock na guys and meron pa kaming session maya maya mga 9 o'clock sa buntag 9.30 you know So, nandito si Cap at si Kagawad. Hi. So, may isa pa kaming vegetable doon na iwan. <laughs> so, malinis na dito guys. Ayan. Malinis na. Umayo na siya. <laughs> Malinis lang na dito, guys. So, mag na kami, guys. Kasi nga, tapos na kami maglinis. And, next Saturday na naman doon sa PICAS. Among ipadayon ang pagguna pang limpidary. And, Dia semang cuka-cuka dan dia reka delik Magpah huay Magpah huay Dap <tuh>.